Yun. Ano tayo itlog?
Kadyo NAMBAWAN! Let's go, mga kadyo! Okay guys, may ride kami. Pareng Kool. Kita kami sa Shell. Okay, let's go mga kadyo. Happy Sunday. Yo mga kadyo, paalis na tayo ng bahay. At kikitain natin si Pareng Kool dito sa Shell sa may Ninoy's Park. Okay, let's go mga kadyo. Yo mga kadyo, hindi natin natay si Pareng Kool. Eh, 7 a.m. na, wala pa eh. Una na tayo, tatanghaliin tayo. Okay, let's go mga kadyo. Baba tayo ng ano, patikling to, patikling Ortigas. Ito yung ano, yung Hamaka Park. Bilis ng jeep ah. Dito marami talagang sasakyan. Lalo na pagkaganitong ano, 7 a.m. na. Tagal ni Pareng Kool. Pareng Kool, umalis na ako, alas 7 na eh. Hindi na tayo nantay, ang tagal eh. Tatanghaliin tayo. Ingat ka na sa ride. Solo-solo muna. Okay, let's go mga kadyo. Lusong na to. Nga pala kadyo na bagong kabit yung ano ko, yung hydraulic na preno. Ito, matetesting natin dito sa lusong. Talagang ano, mas malakas pa rin yung hydraulic kaysa sa mechanical na preno. Ayun, may kapit agad eh. Ayun. Ito na tayo. Ito sa bandang kanan, meron ditong bagong bukas na coffee shop eh. Bagong bukas na coffee shop. No, Shutter's Best. Hindi ko pa testing dyan. Okay mga kadyo, ito yung ano, yung zigzag na one way. Pagkagaling ka sa Antipolo, one way to eh. Pero ano to, medyo zigzag. Pagdating dito sa kanto, kanan na yan, dire-diretso na yan.
Marami tayong nakakasalubong ng mga bikers. Bakit ng Antipolo? Nagano sila, nag-Ortigas. Tayo, kalapit tayo ng arko ng Antipolo. Ano to, Pataytay. Taytay Rizal. Pero mga kadyo, dito tayo Tikling. Sa Rotonda. Tayo ng ano, papunta tayo ng Angono. Pakabilis mo naman. Pakabilis eh. Medyo makulimlim mga kadyo ah. Ikot na lang tayo ng ano, ng Padomsa. Mahabang parang. Okay, let's go mga kadyo. Ito mga kadyo, pakaliwa tayo rito. Nasa Angono na tayo. Makaliwa tayo rito. Yan, nakakaliwa tayo mga kadyo. Pagod. Yan si Kuya, pag nadaanan nyo rito yan, abutan nyo kahit magkano. Dito yan sa bagong maon ng Domsa. <clears throat> Ito na. Ito na yung ahon mga kadyo. Ito na. Simula na to. Okay, let's go mga kadyo. Ito na. Simula pa lang, todo na kaagad ang cogs natin. Nasa pinaka number 1. Nasa number 1 na. Para hindi na masira yung buwelo. Meron pa kasi pagka yung magkakambyo ka habang sa kalagitnaan ng higit na higit yung kadena, baka masira yung ano, yung RD. Delikado. Mahal pa naman yun. Kaya simula pa lang, ilagay mo na sa uno. Uno all the way. <sighs> Ayun na mga kadyo, ahon na yan talaga.
Ito na, pag galing ka ng Antipolo, palusong naman pag papunta kang Angono. Kailangan mo rito ng maganda-gandang preno. Gapang. Gapang tayo rito. Ang taas. 1-2-1-2 lang naman tayo rito mga kadyo. Mahirap biglain to. Mahaba-habang ahon to eh. Kaya mga kadyo, gradient dito nasa 10, 11, 12. Ito 15. 15 dito. 6, 17 pa nga yun. 17 ang gradient. Kaya kunat. Oops. Tanggal. Tanggal yung kadena. Yung sinasabi ko. Simula pa lang, ilagay mo na sa uno. Pero kasi pilitin to yung ano, mas magkakambyo ka sa kalagitnaan. Higit na higit ang ano, ang kadena. Ahon mo na, let's go mga kadyo. Hey, mga kadyo. Natapos natin yung unang ahon dito sa Domsa. May isa pa. Woo!
<clears throat> Ayan pala yung bagong preno natin. Ayan. Hydraulic. Eh!
Morning.
Good morning! Ayun, mga tropa yun, tropa. Mga tambay-kista yun dito sa mahabang parang sa Domsa. Okay, let's go. Mga kadyo, ito na. Ito na yung finish line. Whew. Pero mamaya pauwi ng Antipolo, may isa pang malupit na ahon to. Mahaba-habang ahon yun. Pero mamaya ko naisipin yun. Merienda muna tayo rito. Morning! Morning kuya. Te.
Morning.
Whew. Ito na mga tropa. Present.
Pandesal na, pandesal.
Pandesal na tayo. Ayan. San diretso.
Yun, congrats.
San diretso.
Nadiretso rin.
Muntik nang mahimatay. <laughs> Ayos.
Sabi ni George.
Hi, Ambay oh.
Grabe.
Yun, ayos, ayos, ayos. Thank you, thank you.
Thank you po.
Yun, oh. Dito tayo magkakape lagi. 1940, kapihan. No?
Sir, ano?
Yun.
Kaya lang, ayan, lagi namang ano, lagi namang parang may noise. Kaya lagi ako, pag
Eh, natanaw ko na si Benok. Tsaka si ano, Tintin. Lapit na, malapit na finish.
Morning!
Morning! Nag-aabot din. Oo.
Welcome to Domsa Beauty. Ayun, let's go mga kadyo. Palusong na ulit to. Kaprasong lusong, tapos ahon na ulit. Okay, let's go mga kadyo! Ito na mga kadyo, ahon na. Ito mga kadyo, ito yung ano, yung pagpawi ng Antipolo galing doon sa Domsa. Ito yung isa pang ahon na mahaba. So mahaba-haba ito. Pero isa lang naman to. Pag sa dulo to, pa Antipolo na. Okay, let's go mga kadyo. Ayan na. Gradient. Ang gradient dito mga kadyo is 11. Ayan, nagte-13. 13 ang gradient. Matarik din. High tech. Woo! Ang taas. Woo! Boss. Ahon din. Hingal. Ang taas. So ito wala nang ganong ahon dito. Maroon patag na. Okay, let's go mga kadyo.
9 AM na kaya di na gaano marami nagbabike. Okay din yun. Si Alex. Alex, ang hi naman dyan ba? Oh? Sino naman?
Ay. Hello.
Pwesto ni Alex to dito sa Daang Bakal. Mga kadyo, sinundo ko si Sam. Hindi display namin tong mountain bike ko. Baka sakali may makagusto, mabenta. Binibenta ko ito ng ano, 30, negotiable. Ayan. Hindi. Ayan, Sam. Okay, larga na. Thank you. Bye-bye. Tara.